What's up mga Lods Idol, nandito tayo sa Gulayan sa Parlan at tayo magbabalot ng uh, bunga ng ampalaya at uh, uh, pipino. Ayan. Thank you very much po sa lahat ng mga sumusuport sa aking uh, YouTube channel. Yan, pakipindot na rin ang button bell para sa ganun updated kayo sa aking mga ginagawa sa araw-araw. Ayan. Ayan mga Lods Idol ang mga bunga. Yan ang babalutin ko ngayon. Ayan. Bunga ng ampalaya. Yan mga Lods Idol, yan ang babalutin natin para sa ganun di makagat ng uh, uh, insekto. Yan, manood kayo mga Lods Idol at uh, maraming salamat po. At uh, magandang hapon sa inyong lahat. Ayan. Ayan, manood kayo mga Lods Idol at uh, magbabalot na tayo. Para sa ganun ay uh, ano siya, maganda ang paglaki. Ayan, babalot na natin. Sipag at tiyaga lang mga Lods Idol. At uh, maraming salamat sa inyong mga suporta. Maraming salamat po sa inyong uh, support sa aking mga ginagawa sa mga ganitong gawain sa garden. Ayan, at mahilig tayo mga Lods Idol mga garden. Ayan. Ayan lang mga Lods Idol. Uh, sipag lang tayo. Ayan, at uh, meron pa dito mga Lods Idol. Titingnan natin dito sa loob. Ayan. Ganyan yan mga Lods Idol. Ayan. At magbabalot pa tayo mga Lods Idol sa ibang mga bunga. Ayan, ito mga Lods Idol. Babalutin natin to yan.
Ganyan lang mga kuls idol, sipag at tiyaga lang. Sipag-sipag lang mga kuls idol. Para sa ganun ay ating ma, ano ang ating mga tanim. Ito pa mga kuls idol. Yan. Papasok na siya. At ganun ngayon ay itatali na natin. Tatali siya dito sa may mataas, mataas na lugar. Ayan mga kuls idol, at uh, ayan si Missus sumagot siya. Ganun lang mga kuls idol. Sipag lang talaga mga kuls idol. Ang ating uh, puhunan, sipag lang mga kuls idol. Naka, ano na siya mga kuls idol, nakabalot na. Hanap pa tayo ng iba mga kuls idol. Dito pa yan. Ayan na mga kuls idol, oh. Kabalot na yan, oh. Ayan pa. Ayan, at uh, maraming salamat po. At uh, hanggang dito na lang ang aking uh, pagbabalot. Ayan. Thank you very much. At uh, uh, good vibes. Ayan.